Ayan mga bossing, dumating na yung uh, binili naming pamingwit. Ayan, panghuli ng isda. Magpi-fishing kami, magpi-fishing kasi kami sa Saturday. Ano ba to? Ayan. Tignan natin. Uy. Ganda oh.
Meron pa isa, meron pa.
Pak.
Wow, violet.
Ganda ng kulay, no? Tingnan natin pa to. Magkaruktong to, di ba?
Pandugtong.
Ayan, oh.
Dugtong mo na.
Diyan natin kakabit yung ano, yung tali, di ba?
Kaso, paano ba yun? Hindi tayo marunong mag-setup nito. Dapat pala may... Pero alam ko dito yan eh, di ba?
Mm-mm.
Ano ba yan?
Ayan.
Ano ba dito?
Hindi eh.
Yan.
Ano yun? Oh? Magkakaruktong yan, ayun, oh.
Ah!
Ayan, oh, di ba?
Ma-adjust pa yan.
Ayan, oh. Nahuli na yung puno. <laughs> Haba, oh. Ayan. Ayan, oh. Tapos, ito naman yung mga kasama niyan. Yung tali. Ito yung tali, oh.
Pansi.
Ayan. Bali, hindi pala ako marunong mag, ano nito, mga bossing, ha. Hindi ako marunong mag-setup nito. Papakita ko lang muna sa inyo, tapos papakabit natin sa marunong. Ayan.
Babe, bakit naman ako ano kasama?
Ito yung mga kasama niyan. Ito yung tali. Tapos, ito pa yung iba. Ayan. Ito naman yung mga... Ito yung pang-trap, eh, no? Dito kumakapit yung mga isda, eh, no? May mga ano yan, mga pang, pang isda, ay mga hook niya, eh, no? Pang isda, may pang pusit din dyan.
Pampusit.
Basta kumpleto na yan, ayun, dami, oh.
Ang taray.
Ayun, oh, kumpleto yan. Ayan, kumpleto na yan.
Yung
Tapos, ito naman yung, yung ano niya. Ito naman yung iniikot, yung pinipihit.
Ah.
Ayan, pag kunwari may kumagat na, yan, gaganunin ganin natin yan, di ba?
Ano?
Ayan siya, oh. Ganda ng kulay, no? Violet. Terno-terno siya dito, ayun, oh. Ayan, kakabit yan dito. Tapos, ayan. Hindi tayo marunong magkabit nito, papaset up na lang muna natin siya. Tapos sa Saturday, pag fishing namin, papakita ko na lang sa inyo. Ayan na. Ganda, oh. Pakita niyo. Uy, kakulay din ng ano ko, ha, ng case ko, ha. Ayan, kakulay ng case ko, ha. Okay, o yan, oh. Ayan, okay. Okay na yan. Ayan, ang ganda, oh. Pakita mo.
pakita mo yung carbon fiber. Yung fiber na
Yan, umalis ka muna.
yung hawakan na fiber.
Ang hawakan, ganda, oh.
Carbon fiber.
Carbon. Ito, ayan, oh.
Pag nakita ng mga tao yan, pucha, carbon fiber, oh. Malupit ng bang fishing rod nito.
Oo. <laughs> Ma- malapit mga isda.
Magaling siguro. Magaling siguro mangisda to.
Mamahalin na fishing rod to.
Pag gano'n mo sa tubig, oh.
Bike nga lang na carbon fiber, oh, one hundred thousand eh, di ba? Na carbon. Lalo na yung ano,